Ngayong Oktubre twenty twenty-five, haharap ang rehiyon sa makasaysayang halalan, ang kauna-unahang parliamentary election sa B A R M M kung saan ang mga mamamayan ng Bangsamoro ang pipili sa sarili nilang mga mambabatas matapos ang anim na taong pamumuno ng Bangsamoro Transition Authority. Kaya't sa kanyang mensahe, hindi lamang sa mga mambabatas dumirekta si Macacua, kundi pati sa buong mamamayan ng Bangsamoro.
Ipinaalala ko sa lahat, tuloy na ang eleksyon. Panahon na para pagbi-, pag-, pagtibayin natin ang ating tagumpay sa sariling pamamahala. Choose leaders will continue the legacy of our father, forefathers, whose will, those who will serve the integrity, humility, and deep of love for Bangsamoro. Ang darating halalan ay siyang continuation ng ating struggle para sa mas masagana at mas matatag na Bangsamoro.